Buhay Libya with Dadi Nic T V.
You know, mga kabayani, bali ito, mangingisda tayo. Kasama sila Victor at si Inte. Yan mga kabayani. Ano tayo, mangingisda. Mayroon na raw siliw eh. Papakita ko sa inyo yung ano, yung tinatawag naming siliw. Ano siya eh, parang maliit na swordfish yung siliw. Ngayon, check namin kung meron na talaga. Diba?
Yan oh, dikya yan, yan ang makatinik oh, parang pusit.
Ah, oo, yan Makati yan.
Oh, yan ang dikya yan.
Ano ba yung tikya?
Dikya.
Oh, yan oh, yan ang makatete.
Yan?
Oh.
Yan, yung dalawa na yan.
Yan oh. Kita mo?
So,
Makati yan. Pag nakasagi sa balat yan, pantal-pantal yan.
pantal tayo dyan. Yan mga kabayani, di ba?
Yung palang deki.
Deki.
Yung deki.
Deki.
Kikya.
Deki. Yun. At uh, lakad-lakad lang tayo mga kabayani. Dahil sisipat-sipatin natin eh. Baka dito sa malapit meron na. Pero sabi nila nandun daw sa dulo eh. Nandun daw Victorio yung siliw eh. Sisilip-silipin natin mga kabayani kung nasan yung mga siliw na yan. Minsan kasi yung mga siliw mga kabayani nandito lang. Dito lang yan. Eh, may, may isa lang akong makita mga kabayani na siliw. Dito na yan. Kaya na natin papuntahin dito yan mga kabayani. Kasi ang ano, style ng ano, panghuli ng siliw, ano, magbubudbud ka. Bubudbud ka ng tinapay para maadali tayo ng siliw. Ang daming ano ngayon. Daming maliliit na ano, na isda. Titingin tayo.
Daming dikya. Ba yung pusit? Patay? Patay na pusit. Ayan oh. Patay na pusit ba yan? Yeah. Ayun, ayun oh. Naglabas ng ano yun oh. Ng sima dun oh. Naglabas siya ng fishing rod. Halika, halika, halika. May naglabas ng fishing rod eh. Ibig sabihin, meron dito. Mga kabayani. Andito lang yung mga siliw. Ayan oh. Pilihin nila. Manguhuli sila ng siliw. Marami rito mga kabayani. Siliw. Mga kabayani. Siliw. Kaya, tamang lakad-lakad lang tayo mga kabayani. Hanap-hanap tayo ng ano, pwesto kung nasaan sila. Di ba? Kasi dito, ah, panapanahon din yung mga isda, mga kabayani, panapanahon. Ngayon, January, February, papasok na ang mga siliw. Yan. Marami ng siliw yan, papasok. Kasi karamihan ng mga siliw dito mang, mangingitlog. Kaya dito, titignan natin mga kabayani. May madadali tayo rito, siliw. Pero tingin ko may pusit pa eh. May namumusit pa sila. Tingin ko may pusit pa. May pusit. May pusit pa mga kabayani. Mamaya na lang. Ayos mo. Yun na tumagis. Ayan, kukunin ko yung mga ano, galunggong. May galunggong ako nakita. Ayun.
Yan o, so yan mga kabayani. Basura yun ah. Yun o. Ayan, ang daming isda mga kabayani oh. Eh, nakahuli na naman tayo. Yun o, ayun na yung huli natin. Yun o, gumagalaw pa, buhay pa yan mga kabayani. Ayan, kasama natin sila boss. Ayan, si Victorio Ungasis. Ayan o, ayan yung mga siliw. Tapos ano, dalagang bukid. Banak. May sarsyado. Ayan na oh, huli kayo. Ipain kaya na lang natin dyan itlog. Lapit na yung pamot. Victor ah. Ang dami oh. Dalagang bukid.
Kapot na yan, oh. Sipsipin ninyo. Sige, yan.
Ayan oh, ang init. Right, so weird. Tumataas yung ano, tubig. Yung makita, nakatapat yung araw sa akin. Sabi ano.
Wala mukha nito. Siya ang kumakain.
You know? You know? Oh, laking banak yan. Dali rin yung banak ah. Laki, laki ng banak. You know, kararating lang ng, ni bro, malamang dumali yan. You know, kinakain na. Ayan na, nilunok. Nilunok, kaso wala pala sima. Ayan. Right.
Dito ko tanggalin mo.
You know, Victorio Ungasis. Ayan mga siliw. Kumagat kayo. Ang lalaki ng banak na yan sa ilalim mo.
Hindi kaya ng tabuhin yan. Hindi na.
Yan. Malaki na yan, no? Ang laki ng banak na yan. Mothership na yan. Pag yun, ang dali mo talaga. Galing mo na.
Bukas, antayin mo mamaya, lulutang yung pusit na kinain.
So yan mga kabayani, oh, pauwi na lang kami, nakaigat pa si Victorio, ungasis. Hmm. Naigat pa, ang baliw. Magaling <laughs> talaga to siya. Magaling talaga to sa igat eh. Pang-igat talaga to, pang-igat. Asan, asan, asan yan? Tingnan natin, tingnan natin mga kabayani. Ang igat ni Victorio. Asan? Lumusot? Ha? Nabitawan?
Meron na, meron na.
Asan? Ayun.
Ano yun? Ayun, angat mo to.
<laughs> Ayun yung bunto to.
Eh, ayan na. Kamay mo, baka may kawal, kalawang. Ano tawag to? Ubra ka baka mo sa akin.
Umigat pa talaga.
Talagang ano eh, no? Hindi.
Umigat pa si Victorio. <laughs> Muntik pa makawala, no?
Nakahuli mo ako si... si... Ito gloves, oh.
Hmm.
Ito.
Ito yung gloves.
Oh, hilain mo. Aking buntot.
Ito.
Ito pa, mo. Ano, dulas.
Doon, doon, doon.
Uy! Puta!
<laughs>
<laughs> Gumano na eh!
Pukpukin mo.
Ano, buhay pa. Magaling talaga to sa igat. Te, pang-igat.
Mukhang, mukhang igat.
Mukhang igat. <laughs> Pang-igat yun, yung batang yun.
Ano yan, be? Ano yan?
Iniwan ako nila Daddy Nick.
Iniwan ka?
Apo, sabi daw, babalik daw sila. Umuwi ka na, Daddy Nick. Sunduin mo ako dito. Hmm.
Pupunta ka lang sa boyfriend mo eh.
Hindi na niya.
Anong pangalan ng ano yun?
Iniwan ka, iniwan ka ni Daddy Nick?
Ta- ano ba yun?
Hmm.
Tyrone?
Apo.
Wah!